Hangin. Hangin sa Mariveles, guys. Sino pupunta natin, kamag-anak natin. <laughs> Hindi alam. Puntahan daw namin ang aming relatives here. Pasok na kami sa Barangay Sisiman, Mariveles, Bataan. Ano yun, dagat? Dagat yun?
Oo.
Ay, dagat ba yun? Sisiman, Barangay Sisiman. Barangay Sisiman, Mariveles, Bataan. Power. Ah, GM Power. Ay, ang ganda ng dagat, oh. Guys, oh, dagat yan pala. Taas ang dagat nila, nasa bundok. Ay, iurong ko, pwede ba baka may malaglag? Palusong na palusong. May paahon na paahon. Ayan, guys, wait lang. Balik tayo pag malapit na. Hahanapin pa kasi namin yung pupuntahan namin eh. Ang ganda ng view, dagat. That's the view. Ganda. Ganda. Parang na ako yung mga bata dun sa ano eh. Sa bus. Ganda.
Wala pa kayo nakita ng arko?
Tanong mo kung ano.
May arko daw yun.
Kakatanaw ng dagat. Medyo mahirap ang daan, guys. Ito yung Sisiman. Chat mo, sabi mo nandito na tayo.
Nandito na raw siya sa ano eh.
Ito yung kanto ng Sisiman.
Basta may arko, may arko ba?
Wala ba?
May arko daw sa Sisiman.
Eh, baka naman yan ngayon. Hindi yun? Baka ang tawag nila arko. <laughs> Sabi mo, may nakita na tayo Sisiman. Baka pag Sisiman natin, ang lampas na pala tayo.
<laughs> Pagsisiman natin lampas na. Ayan guys. Hinahanap pa namin ang lugar. Ibang nakita ko eh, barko. Ay ano, ibang arko.
Ah, wala na tao.
Makarating ba tayo sa bayan eh?
Wala kayo Nasa pagpasok lang daw ng sisiman.
Ah, patag.
Ah, baka yan.
Siya.
Yan ang arko eh.
O baka yan nga.
Yun. Eh, yan ang arko. Ayan, ang babae ka nag-aantay.
Ay, ito na daw guys. Nakita na. Pero ang ganda ng view ng dagat.
Ang sarap ng dagat. Saan? Pasok dyan. Malayo pa. Doon pa sa dulo. Ay, ikaw, saan pa? Malalakad ka lang.
Yan, dito lang pala kami sa panan eh.
Ay, ah.
Nakarating din. Nakarating na yun.
Ito pala.
Oh,
Tayo eh. Sino yan, Paji? Kamag-anak na. Kamag-anak mo yan.
Drive ako motor mamaya. Drive ako motor. Initial yung mamaya. Aaralan ko na yung motor na yan.
Ang taas eh.
Bakit ka mag-drive?
Una nga.
Ah, mga nine na anak ko.
Kayo.
Ano naman sa'yo? Ako, Diyos ko. Noong mamatay yun, ay ang aking
2000, 1997. Nang mamatay ang mamay.
20, pabalik siya na.
Yan na, may
Patay. Ang tunay naman, ay Juan.
Ay, unang naman yun eh.
Binibit, binibit.
Ilang taon na si Manilyn? 30, ilan pa si Manilyn?
4.
34.
May ng 30 kami na eh.
Nay, patay. Nandun sa 36 taon.
Yung basa dyan, malilinis yan, te, ha?
Tatay, ano? La.
Mulat mo lang yan dyan. Malilinis ako yan.
Ano yun?
Eh, ano yung, inaanohan ako diyan dati nung kami araw. Nakita kong anang apelyido. Pagsabay ko sa Genesis, naka-Genesis na anang apelyido, hindi ko alam kung bakit. Ano eh,
Baka si Ragde.
Babae, lalaki.
ibang lalaki pa.
Ay, nagtrabaho yun dito eh.
Siguro yung buso tatay.
Puso namin.
Nasa ko naman niya sa Quezon City.
Nasa Quezon na pero na-destino siya dito.
Pero natin siguro dito.
Hindi ko naman mabati.
Sa Quezon yung natira na Candelaria. Hindi na lang malayo sa amin.
Ay, yun yung sinasabi ng kuya din.
Saan po kayo pala? Nasa pala nga kami mismo, kaya lang barangay namin Kanato. Pero malang ang pagdati.
Eh, ako yung galing dito.
Kami ko na dito sa may panayan.
Bakit ako pinakapunta doon nung nakaraan? Kami nang galing ng Batangas at nagpunta kami sa Patay, naligaw yung aming survey.
Nakapunta pa ako doon. Ay, nasa loob na.
Aba, ay nasa lang malapit ang pa.
Nandun na eh. Yung barangay, nung nakapunta ako sa amin trabaho.
Wala pa siya pa naman, di
O, ang meet up.
Ang Atenita.
Balik kayo yata magpisang buo.
Ang pinsa kami ng Atenita.
Kami pamangkin na ninyo sa pinsa.
Ng Atenita. Isang buo namin yun. Ay, pero ang
Ay sayang.
Ang tiya.
Maring, PSTL,
Ang tiya nito, anak ng ina ng tiya Edith.
Kaya nga, hindi ko makirap ka na to yun.
<laughs> Iba yon?
kami na nakarating sa amin.
Ha?
Iba.
Ay, baba.
Oo, ikaw naman, hindi ka naman mabero.
Hindi, akala ko yun nga eh.
Itong ating sino naman, tinatanong ko nga
<laughs>
<laughs>
sa akin, kami ngayon dito, kaya sa Subic.
Kakilala ko yun.
Iba?
Dito ko dati naglalakad eh.
<laughs> Si Kanita.
Ay, yung anak ko yung narinig. Ay, bahay na sila dyan. Nagpagawa na sila ng bahay.
Yun na naman nga hindi nga kakilala.
May anak ko yung sunod din eh.
Sabi ko, hindi pa kayo binibigay ang address, tapos yung contact number, wala pa naman nga halos.
Kaya isang ngayon nasa sa amin. Nandun sa yung anak ko nandito dito.
Sino kayong anak nasa Balanga?
Asawa na.
Friend mo sa ano?
Pinag-print ko nga yung Ande.
Andi, ano?
Eh, Andian. Eh, Randian.
Si Rande.
Ah, Tirande.
Hindi naman ako kinonfirm siguro. Iba kasi apelido ko. Siyempre, tatay ko Bicolano.
Babae kasi ang ate.
Kain mo muna kayo!
Iba yon.
Si Rande, napunta dito pa nagtrabaho din yun dito eh.
Yan kaya ba nasa raw ka?
Ano ka, ano ninyo?
Pag kayo napunta ng
Ano, sa
Sino ako?
Balanga, sa terminal, ang hanapin nyo lang biyahe
messenger ninyo? Ang messenger niyo, anong kwan?
Ang akin, During.
Tabuk-Tabuk.
During han.
Oo, bababa kayo sa kanto kanyo ng Tanato.
Oo.
Makikita nyo nakapasko lang.
Ay, madali.
Kadala tunay.
Ako lang ang kamag-anak.
Ano talaga tunay na ano?
Ang anyo ay double, ako ay single.
Isa lang.
Ay, hindi kayo kamag-anak, ako lang.
Kaya lang naging sa amin.
Ay, kailangan ka mag-anak.
Ay, imo double ho ang mga yan.
Double ko sa inyo, single.
Wala pa man kami din mga lahi.
Single lamang ako. Ay, single lang ang N.
Kaya,
Ay, di hindi kamag-anak ang mga yan.
Kakaiba ng kuwan, ano?
Yan.
Mm.
Ay, di yan.
Ako lang ang kamag-anak, kayo hindi.
Single. Kaya na, Yan lang talaga po.
Dahil ang mga single an lang.
Lahat yan.
Single an. Ay, single eh.
Hirap na hirap nga ho sa pangalan ko at akala'y karugtong ng pangalan.
Ang nangyayari nga, kaya nangyayari
Oo, ay, an. <laughs>
Nangyayari sa akin pag ako nasa
kasi kung sa
at
Balanga.
PSSC,
ako'y magbibideo call sa inyo pag ako'y nasa Batangas at para makita naman Kuya Bien, para kayo magkakuha-kuha.
Nagtatawa na ng pangalan ko. Ang apelyido ko, yung nagiging pangalan.
Ah, parang magkabaliktaran, gano'n.
Balik ka. Bakit ka nagtatawa na?
Baliktaran naman pala.
Bakit kaya ano? Apelyido ko?
Ay, nyo single N lang.
Single lang ang akin.
Hindi may Vergara.
Kami, ano pangalan namin?
Sila double. Kaya sila hindi kamag-anak, ako lang.
Pascual.
Ay, apelyido nga.
Nagtatawa namin ano.
Ay, apelyido nga.
Oo, yun nga eh. Kaya nga nagtatawa na ako sa Balanga.
Ah,
Nalala ko.
Sa Olongapo ako.
Nasa tabla ng ising nila eh.
Malapit na ako doon. Subic kami, Subic.
Ah, Subic.
Sabi ising lang yung dalawang naroon.
Hindi ko naman alam. Alam ko may Subic pero hindi ko alam dyan.
Yan. Hindi dito yung bahay nila.
sa unahan lang ng ano. Olongapo.
Mismo tapat ng kanina.
Kain na, kain na.
Ikaw daw, mainit yan.
Ay, meron nga ako doon nakachat. Yung...
So, si Nilo nandiyan sa Balanga. Sabi ko doon sa matanda na Nagtitinda ng mga kakanin doon. Hindi ko nagtitinda. Tinanong ko kung mismo taga roon o daw. Sabi ko, wala ko kayong nalalaman dito mga anak ko dito.
Ay, wala sa bayan.
Wala.
Wala, sa bayan, ikaw bako.
Ay sabi ko, sabi sa akin, wala, ikaw, utoy, kasi taga rito nga ako, pero hindi ko
Bukid pa.
Wala.
alam yung apelyido mo.
Hindi naman ako pumunta.
Sabi ko kasi marami daw kami kamag-anak dito.
Pero sa terminal kayo magtanong yung mga nabiyaheng kabog-kabog, malalaman nyo.
Ay hindi ko lang alam kung saan lugar.
Dahil nasa kasi mga kabog-kabog, alam nyo.
Terminal, sasakay ka lang ng kabog-kabog, isang sakay lang yun. Tapos, baba mo na kanto. Hindi mo lakarin, pwede.
Yung pang-isa, di ba? Si ano?
Dara, kunin mo yung susi ng motor ni
Yung nakaka-chat din natin.
Marami akong nakakita doon.
Apo din yun ng nanay Maring, si...
Sa Balanga kayo, magtanong kayo sa terminal yung mga anak ko eh, ang anak ko eh,
Ano ba yung
Kaya sabi ko nga dyan, bakit ako, dyan pala namatay, bakit hindi man lang sinabi ng patay?
mga binata ko.
Nung 28, nagpuntahan na dito yung mga taga-Laiya, yung Kuya Ante.
Hindi man ninyo ako nasabi na andi dyan lang kami.
Yung Kuya Ante, yung Kumpal.
Buti nga nakita ko doon nung ano, nakita ko bakit hindi nga nabanggit nung
Kaya nga, Aba,
Nakita ko doon sa post ng Ate Nancy. Sabi ko, during ah.
Oo, yun.
Sabi ko, ano nila Nilo? Yun.
Ate, nandito na nga.
Ilan ko ate?
Tagal ko na ang buhay ko. Sabi ko, hindi na nakakakilala. Bago na sinabi eh.
Ay, yan naman yung walang kontak, ay kahirap din naman yung ganito. Ay, kung ako, siyempre, may chat ko yung mga kuwan.
Ay, ibig sabihin may nagpunta mga taga-Laiya.
Oo daw.
Kambal.
Pumunta dito nung
Sinong kambal?
Kapatid kong kambal sa una,
yung Kuya Nante.
Ah.
ay, ang mga ay nakadalawang asawa.
Kuya Nante, Ate Nante. Ate Nante.
Kumbaga ako ang panganay sa huli, kami tatlo. Tatlo kami sa huli. Ito nga, sumunod sa akin, tapos yung isa nandun sa pero doon sa mabayo nakatira.
Di ba yung tatlong magkakapatid, Nestor,
Ang una kasi naming naka, ano doon, yung Dantekay.
Mario.
Mario,
Yun ang una naming naka-friend.
Edgar, oh.
Tapos yung iba,
yung tatlong yun, nasa Zambales, tapos sino pumunta dito?
Wala. Ang kuya Katula, ang Edgar.
Hindi, ang Kuya Gatula, ang Edgar lang.
Kasi nagplano ko, naku naman, Diyos ko po, sa Zambales, layo-layo na ninyo. Sabi ko ganyan.
Malapit na.
Pero napunta raw naman din sila dito.
Ilayak lang ako, papaganon lang.
Sabi ng ano
Bilis ka muna dito.
Ako, may nasa 4 na taon ako dito
sabi ko.
Lagyan mo dito.
naglalao.
Nakatitingin mo dito.
Ngayon, nung nagkaroon ako ng sariling maliit.
Dito.
ay, eto, mga pamangkin na.
Tama yan. Ay, anak mo.
Ah.
Mga ako na.
Si Ninay.
Ano yan?
Pero dati, dito ko nananamahan ako sa malaking bangka.
Ayan o, ayan. Ayan, yung sinundan niya, aksidente patay. Yung sumunod sa kanya, na aksidente patay din.
Yung
Ganyan aksidente niya rin ay.
Kay mama niya.
Tatlo yun. Nagitna niya ng patay. Nagitna niya ng patay.
Ano na may bumubuli na puro sarili.
Ayaw. Tataka ko nga, ano kami? Sabi ko galing lang sa ano.
Ay, 42 pa lang yan.
Galing na lang ang laot.
Kami magkasunod yan.
Pagdating ng laot, alas 7 na umaga, sabi sa akin, ano ako na
Ako panganay nga. Nag-ingat ko sa sarili, hindi mag-ano yan.
Sabi ko sa'yo, dadalhin kita sa ospital. Sabi niya, huwag muna. Yung pagdating na ng hapon, sabi niya, nahirapan na talaga ako. Pero palakad-lakad pagdating.
Baka may siya, hindi na
Oh, hindi niya po sinabi.
Oo.
siguro, hindi niya pinaalam na hindi niya sinasabi.
Sabi ko, tara na, dadalhin kita. Pagdating doon, nangingitim siya na nangingitim. Sabi ko,
Ay, di na.
Alam, ito po'y malakay. Malakay.
Andito po siya dito muna sa NDA. Ay, tumawag ko, tumatawag ko, ko si Nino.
Hospital. Oo, dito naman kay Mako.
Si Ana din na asawa ni Bare.
Yung ginagawa sa
Usap ko, dalhin mo ng balang.
Mm.
Tagar mo. Kompleto ako. Unang tumbuhan dito.
Madami naman akong friend doon ng mga An. Sa ano, yung Andrew at saka yung kambal na An, yung An, ano yung isa, Andrew.
Limboy.
Meron pang isang An yung, madami yun eh.
Mga yan, may mga maraming kakilala doon.
Yung Rochelle, Rochelle Esguerra.
Kaya
Kaya lang mga iba-iba na apelyido nila dahil nakapag-asawa. Pero mga An din sila.
Ng araw doon eh.
Mm.
Arkila na ikatay ng biro.
Basta sinabi lang nila, apo sila ng Maring, apo ng ganun. Ay, Nanay Maring nga, ikilala ko. Kaya ako nakilala. Nakarating kami doon sa Naiya nung ano, kasal pa nga ng Tiyo Randy.
Kami din bukas pa, iya din.
Pero nagbakasyon pa po siya dito.
Hindi namin na ang mga nanay.
Si Nilo. 1 month lang.
Paano may wala na naman nasabi sa amin na pagkaan
Napighandaan pa nila.
Mm.
alam naman ang amin.
Ano siya? 20 na to.
Alam na ng mga kapatid ko.
Tapos 21 may birthday naman.
Hindi na naman alam naman nila eh.
Kaya, ano, ulo, tapos lang nakwan.
Naubos ako matatanda wala na nasabi. O, ay kami nga eh.
October 20, 21, November 20.
Kung kailan lang ako'y galing din ng Calatagan.
Gawa ng ano, kasal nga, <clears throat> tapos nung patay ang mama, doon ko nakilala ang Nanay Estiling, ang Nanay Binay, Nanay Maring. Tapos nung pumunta doon, yung hinintuan natin, yung Nanay, ano ba yun, Lucina?
Ate Lucina.
Ayun.
Magpinsang buo din sila, no?
Yun yata ang nanay nung ano, Rochelle.
Oo.
Ah.
Yun.
Yung sumulis.
Mo,
Ano sa nila.
Kapatid ko naman nasa ano, nasa Mabayo.
Ang bunso.
Ay, wow!
Bayo, oo, kuya.
Bayo.
Oo, mo.
Murong. Baka sa baga.
Ano lang, taga ron lang yung naging pangalawa niya rin asawa.
Nabayo sa murong.
Matitinik. Matitinik naman pala mga nakakarami. <laughs>
Tatawa
Lagi may pangalwa eh. May pauna, may pangalwa.
Kaya ayak bumaba sa mama.
Ah. Katitinik naman pala.
Kalaki.
Ay, ang lolo, ang ama ng ama ng mama, eh, o nakailan din. Ah, matitinik?
Kalaki sa tatay ng
Asawa ko ay nakawalo.
Abay, magdadala ng ba sa amin? Pang sa pa hindi pa sa akin ay.
Hindi daw
Matitinik ang an.
Baka mamaya.
Ay, sa akin ka kung ay.
Mga bulgar ay mahirap ay pagkadudog na. Ay,
<laughs>
ikaw ang nagsabi, ako hindi ako. Hindi nagsabi, asawa niya.
Kain mo na.
O, diba?
Kaya nga matitinik, matitinik.
Ikaw ang nagsabi, hindi ako.
<laughs> Oo nga.
Sinabi pa rin. Ba't maganda yun?
Kaya naman sabi ko na,
Yung kapatid niya, kasama noon, nakatong.
sa bayo, di man lang nasabi. Kasi kami, nang umalis kami ng Laiya, tatlo lang kami.
Matagal na kami.
Wala na kami dun.
Sa Vista Mall na lang.
Mhm.
Len pala, Len.
Kung dito naman kayo galing,
Ay, hindi.
kahit saan man.
Oo.
Ano, bistang basta, bista mo. Eh, dati akong taga-Orion.
Una na kami.
Ah, taga Orion kaya?
Una na kami.
Mhm.
Kami, may ano lang, may leadership.
Uwi ng
Mhm. Saan kayo sasakay?
Si Dara, uwi na sila.
Ah, may sakayin doon?
Dara, uwi na. Nasasama daw si Dara, kuya. Oh, hindi. Kasama daw si Dara. Nak, pasok mo to anak sa lamisa.
Ah, uwi na sila.